Welcome back to my channel. Ano sa naman yan? So, hi guys! Welcome back to my vlog. So, andito pala kami ni partner sa Puregold. Ayan, mamimili kami ng importanteng gagamitin. Kasi nga po, nagbo-board na ako dito sa Manila. So, dito po ang workplace ko ngayon sa Manila. Tara guys, samahan niyo kami. So, ayan, bumili siya ng powder. Ayan, tsaka hanger guys. Para pag naglaba daw. Ano ba yan partner? Ba't nandiyan ka na sa mga diaper? Bibili mo ba ako ng diaper? Hehe. <laughs> Ah, yan pala. Yan pala ang hinahanap niya guys. Kala ko magda-diaper na ako. Hmm, alam niyo na guys kung ano yan. So, bili din pala tayo ng toothbrush guys para hindi tayo bumaho. Hehehe. So, ayan guys, binili tayo ni partner ng mineral. So, talagang mga importante lang ang bibilhin namin ngayon. At syempre guys, hindi naman mawawala yung mga favorites kong chichirya at Whopper. <laughs> Ayan, naantok na si partner guys. Galing pa po yan ng trabaho. So, andito na kami guys sa cashier. Ayan, konti lang po yung pinamili namin. So, ayan guys, tapos na kami mag-grocery. Andito naman tayo sa Manoy. Ayan, bilihan siya guys. Manok, baboy at iba pa. So, nagugutom na si partner. Ayan, nagki-crave na naman siya guys. Eh, mahal yan.
Kakain si Mahal sa Manoy. Manoy lang.
Manok saka baboy at iba pa.
Yan na, kunin mo na.
Yung ano, resibo.
So, dito naman tayo guys sa aking favorite. Ayan. Jollibee kami. Tag-isa kami ng pagkain ni partner. Sa kanya po ay yung kanyang uh, manok.
Manoy.
Manok?
Manoy.
May manoy pala.
Manok, baboy.
Yung binili niya guys. So, dito kami ngayon. Hmm. Sarap ng lechon, no? Ayan o, manoy. So, ito naman yung akin. Sarap, no? Tara guys, kain tayo. So, ayan guys, hanggang dyan lang muna yung aking video. Thank you for watching. Ayan, keep safe everyone. See you in my next vlog. Bye!